Nagsama-sama naman ang mga miyembro ng LGBT community sa isang white party sa Malate sa Maynila kagabi para ipagdiwang ang Gay Pride Day. Nais daw nilang ipabatid sa publiko na dapat silang respeto dahil bahagi sila ng lipunan. Ang mainit na balita hatid ni Maria Bulaklak Ausente.
Tugtugan, sayawan at simpleng pagsasama-sama. Yan ang mga eksena sa 11th White Party kagabi sa Malate, Maynila. Hindi lang daw kasi ito simpleng kasiyahan, kundi selebrasyon na rin ng mga itinuturing na pinakamalaking gay pride celebration sa bansa. Ang ibang dumalo, con todo costume. May nag-ala angel na may pakpak pa at meron ding nagmistulang Christmas tree sa dami ng kumikinang sa damit. Kaya ang ibang manonood, todo pa picture.
It's the culmination of the Pride Month here. And then it's white. It's because equality. Walang bahid.
Nananawagan din sila sa mga hindi pa lumalantad o mga nasa closet pa na huwag matakot.
Acceptance starts with family.
Ang mga dumalo, todo suporta naman sa isa't isa.
White party because, let's say, nagiging unite lahat. Pagiging kung ano man kami.
Actually, wala naman dapat discrimination between the gays and the straights, diba? So parang kami, we're here to party, mag-enjoy kami kasama yung mga friends namin.
Maria Bulaklak Ausente, GMA News.